Araw sa inyong lahat.
At ito po ang aming iulat ngayong araw.
Kasanayan sa pagtatala bilang salalayan ng pananaliksik. Ang pagtatala ay isang pangunahing kasanayan sa larangan ng pananaliksik. Ito ay naglalarawan ng proseso ng pagsusuri at, at pagpapalabas ng mga mahalagang impormasyon mula sa iba't ibang mapagkukunan. Sa pamamagitan ng tamang pagtatala, natitiyak ang, integri- ang integridad ng datos at maitataguyod ang reproduktibilidad ng pananaliksik. Kahalag- kahalagahan ng pagtatala sa pananaliksik.
Una, pagsusuri ng impormasyon. Mahalaga ang kakayanan sa pagsusulat at impormasyon mula sa iba't ibang sangguni at tulad ng ak- aklat, journal, article o online sources.
Pangalawa, pagsusulat ng buod. Ang pagbuo ng maikling buod o summary ng bawat sanggunian ay makatulong sa mas mabilis na pag-unawa sa nilalaman ng bawat dokumento.
Pangtatlo, pagsipi ng sanggunian. Ang wastong pagsiti ng mga sanggunian ay mahalaga upang maiwasan ang mga plagiarism at maipakita ang tamang pagkakilala sa mga akda ng impormasyon.
Pang-apat, pagbuo ng bibliograpiya. Ang pagbuo ng isang talaan ng mga sanggunian o bibliograpiya ay nagbibigay ng komprehensitibong listahan ng lahat ng pinagkuhanan ng impormasyon sa pananaliksik. Kahalagahan ng pagtatala sa pananaliksik. Panglima, pagsulat ng panukalang pananaliksik. Ang pagtatala bilang salalayan ay makakatulong sa pagsulat ng maayos at organisadong panukalang pananaliksik na sumusunod sa tamang format at istruktura. At ngayon, proceed naman tayo sa Kabanata two. Kahulugan at bahagi ng konseptong papel. Ang konseptong papel ay isang maikling dokumento na naglalaman ng buod ng isang pananaliksik o proyekto. Layunin nito na magbigay ng malinaw na ideya tungkol sa paksa, layunin at pamamaraan ng gagawing pag-aaral o proyekto. <clears throat> Ang konseptong papel daw ay pa- paunang proposal sa gagawin mong pananaliksik. Kumbaga dito nakasaad yung, yung iyong plano at gustong gawin para sa iyong napiling paksa. Ayon kay Constantino at Zafra, two thousand, ang konseptong papel ay binubuo ng apat na bahagi, ang rasyonal, layunin, metodolohiya at inaasahang output, output o resulta. Rasyonal. Bahagi ng konseptong papel na nagsasalaysay kung saan nagmula ang ideya ng paksa.
Ito ay bahaging nagsasaad ng kasaysayan o dahilan kung bakit napiling talakayin ang isang paksa. Mababasa din dito ang kahalagahan at kabuuan ng paksa. Sa layunin naman ay bahagi ng konsepto papel na nagsasalaysay ng pakay o nais gawin ng pag-aaral. Ito rin ay nagsasaad ng end goal. Dito mababasa ang hangarin o tunguhin ng pananaliksik base sa paksa na napili mo. Sa metodolohiya naman ay bahagi ng konseptong papel na naglalaman ng pamamaraan o mga hakbang na gawain upang makamit ang layunin ng pananaliksik. Inilahad dito ang pamamaraan na gagamitin ng isang mananaliksik sa pang- pangangalap ng datos na gagamitin sa pananaliksik. Inaasahang output o resulta. Dito inilahad ang inasahang kalalabas, kalalabasan o magiging resulta ng pag-aaral. Maaaring magkaroon pa rin ng pagbabago ang inasahang resulta sa, pin, sa pinal na papel batay sa kalalabasan ng pagkalap ng datos dahil sa patuloy na pangangalap.
Ngayon, at dadako naman tayo sa pangkatatlo, pagbuo ng rasyonal. Ang rasyonal ay isang mahalagang bahagi ng konseptong papel sa pananaliksik. Ito ang nagbibigay ng lohikal at pakatiwalang paliwanag kung bakit mahalaga at dapat pag-aralan ang isang tiyak na paksa. Narito ang ilang hakbang sa pagbuo ng rasyonal. Pagsusuri ng konteksto. Unang hakbang sa pagbuo ng rasyonal ay ang pagtalakay sa konteksto ng pag-aaral. Ano ang mga nangyayari, isyu o hamon sa lipunan na nagtulak sa pagpili ng paksa? Pagsasaalang-alang sa kahalagahan. Dapat tiyakin na maipaliwanag kung bakit mahalaga ang paksa. Paano ito makakatulong sa pag-unlad ng kaalaman sa lipunan o sa iba pang aspekto. Magbigay ng batayan. Kailangan magbigay ng mga katibayan o datos na nagpatunay sa kahalagahan ng paksa. Maaaring magamit ang mga estatistika, pananaliksik ng iba o mga konsepto mula sa akademikong literatura. Pagpapakita ng layunin. Dapat malinaw na ipakita ang layunin ng pananaliksik at kung paano ito konektado sa rasyonal. Paano makakatulong ang pag-aaral sa pagsagot ng mga katanungan o suliranin na nabanggit sa rasyonal.
Dito naman tayo sa pagsulat ng layunin. Ang mga layunin ay naglalaman ng mga konkretong patnubay o mga pangunahing layunin na nais makamit sa pananaliksik. Narito ang mga hakbang sa pagsulat ng layunin. Pagtukoy sa pangunahing layunin. Unang hakbang ay ang pagtukoy sa pangunahing layunin, layunin ng pananaliksik. Ano ang nais mong maabot o maiparating sa iyong pagsasaliksik?
At pagbuo ng mga layunin sa konkreto. Pagkatapos matukoy ang mga pangunahing layunin, kailangan itong hatiin sa mas konkretong layunin. Ano ang mga konkretong hakbang o kahinatnan na nais mong makamit? Pagsasalang-alang sa napiling pamamaraan. Dapat isaalang-alang ang mga layunin sa napiling pamamaraan ng pananaliksik. Ang mga layunin ay dapat na nararapat sa mga datos na maaaring makuha mula sa, pa- sa pamamaraang ito. At panghuli, pagiging masukat at makatarungan. Dapat ang mga layunin ay masukat at makatarungan. Ang mga ito ay dapat maaaring masukat sa pamamagitan ng mga indik- indikador o pamat- pamantayan. At ang huling kabanata.
Pamamaraan ng pananaliksik.
Ang pamamaraan ng pananaliksik ay ang proseso ng pagkuha ng datos at impormasyon para sa pag-aaral. Ito ay naglalaman ng mga hakbang o paraan kung paano mak- makakamit ang layunin ng pananaliksik. Narito ang ilang mga pangunahing pamamaraan ng pananaliksik.
Kwalitatibo. Ito ay isang pamamaraan kung saan ang pangunahing layunin ay ang pag-unawa sa kahulugan at konteksto ng mga, mga karanasan o penomenon. Ginagamit ang malalim na pag-uunawa at interpretasyon ng karanasan ng mga partisipante.
Kwantitatibo. Sa pamamaraang ito, ang datos ay kinokolekta at inuuri sa anyo ng mga numero at nagagamit ang mga statistikal na pamamaraan upang suriin ang mga relasyon at pagkakaiba. Karaniwang ginagamit sa pagtukoy ng mga trend, pati na rin sa pagtutukoy ng mga cause and effects na relasyon.
Pagpalawak ng kaalaman. Ang pananaliksik ay maaaring magbigay ng bago, bagong kaalaman at pag-unawa sa isang tiyak na paksa o larangan.
Paglutas sa suliranin. Ang paglutas sa suliranin ay maaaring magbigay ang pananaliksik ng mga solusyon o rekomendasyon sa mga suliraning pag-aralan
Pagtuklas ng bagong kaalaman. Ang pananaliksik ay maaaring magbukas ng bagong oportunidad para sa pagsasaliksik at pag-unlad ng kaalaman sa hinaharap.
at pagsuporta sa patakaran o polisiya. Ang mga resulta ng pananaliksik ay maaaring magamit upang suportahan ang mga desisyon sa patakaran o polisiya sa, pamar- sa pamahalaan o sa iba't ibang sektor ng lipunan. At yun lang po, maraming salamat.
At yun lamang po, maraming salamat.